So, guys, tignan nyo.
Ito muna. Hi guys, good morning. So ngayon nandito si Tatay Gimmy at pinuntahan ko po yung aking mga pamangkin at binilihan ko sila ng kanilang magagamit na bag at sapatos.
Yes po.
Dahil sila ay mga college na nag-aaral. Yung kapatid ko po isang magtataho lang at nag-uupa ng bahay. Alam ko po na hindi makakayanan bilhan ng mga gamit yung kanyang mga anak, kaya tinulungan ko na lang.
Yes po.
So ayan, mag-unboxing tayo sa mga pinamili. So, ayan.
So, ayun po, pumunta po si Tio Gimmy sa amin dito and sinama niya po kami sa SM, which is eto po, bumili po kami ng gamit, which is bag po, eto po. Tatlo po yung binili namin dahil tatlo po kami magkakapatid. Ito yung isa. So, tatlo po yan. Ito po para po sa isang lalaki namin, yung bunso po. And ito naman po yung dalawa para po sa aming dalawang babae. Ito po siya. Ito po yung napili namin kasi matibay po. Eh, hanggang college na nga po, maraming gamit. Kaya ito po yung napili namin. Maganda po siya. Tapos po, bumili rin po kami ng sapatos. Ano yung sapatos? Ayan lang. Ito po, bumili din kami ng sapatos. Advance regalo na to ni Tiyo sa amin. Kaya mas pag-iigihan pa yung pag-aaral. Asan paano po yung open? Ito. Paano po yung open? Ah, ganun siya. Ito po. Ito po yung nabiling sapatos. <gasps> Ano nangyari? Ba't namatay? Ba't namatay siya, Tiyo? Ay.